Pag pinocus natin yung enerhiya natin sa spiritual na pagtuklas, tapos iniwan natin yung mga stress at yung masyadong pag-isip tungkol nga sa makamundong mga bagay, ang mangyayari ay makakabakante nga tayo ng enerhiya para tayo mismo ang makatuklas sa kung ano ang katotohanan. Kaya nga, konti lang talaga ang nakakatuklas sa spiritual dahil nga ay kaunti lang din yung willing na magsakripisyo at magsikap talaga ng todo para makatuklas ng direkta. Mahirap eh. Kaysa yung maniwala ka na lang sa kung ano yung babasahin mo, magiging scholar ka lang pero hindi ka na totoong spiritual na tao na may direktang karanasan. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.